Good morning mga katropa! Ayan, araw ngayon na Bernice. Ayan, Biyernes Santo na, Holy Week na ngayong araw kasi uh, ano tayo mag kasi nasanay kami dito na magawa ng binignit. Ayan, yung para sa pangtanghalian natin. Kasi nasanay kami dito mga katropa na pag Holy Week magawa, ka, maggawa tayo ng binignit. Ayan. Yan, nag-ano tayo sa mga ricados, yung mga pang luto natin. Yan, si Leoncio din nag-ano siya, nag-ayos sa tricycle, nag-ayaw na naman siya. Hi! Hi, sabi!
Ay ka na, ay.
Hi! Achush, achush. Yan, ito na yung mga ano natin. Wala tayong kamote. Saging. Tsaka yung pang ano natin dito, may malagkit tayo. Yung mga bilog, mga sago.
Panda ta, duyan ta.
Ayan. Then may pula tayo na kamay, kinugay.
Wala, ma, rabana.
Tsaka yung kape, may munggos tayo dito.
Muna kita ang ganito, ma.
Ayan. Slice tayo sa saging, yung ganito. Mga maliit lang na pag-slice. Okay. Yan. Maganda sana to mga katropa pag may ubi, no. Sa ini na lang, at least nakaluto ta og binignit.
Parang may mga itom-itom ang saging. Padong man ni sa bugtukon be. Mo ni siya. Yan, ito na. Yan na mga katropa. Tapos na tayo nagligo. Pati si Jana, si Julian, tapos na naligo. Magsasalang na tayo sa binignit. Yan, ito na. Maganda to mga katropa kasi may malagkit. Ayan na mga katropa, nakasalang na yung ano natin, mga pang binignit. Yan, damihan natin sa tubig para kasi anong pa man to. Muhubas pa ba? Ayan. Kasalang na tayo. Yan, di pa tapos si Leoncio nag-ayos sa tricycle. Sige ra tag-ayo ani. Ya, duha ka lubi. Nga guba na po diyang motor.
Ilang marunong man tayo umayos eh.
Yan na mga katropa, kumulo na yung ano natin. Gipahinayan na nato og kayo kay na. Ning bukal na siya. Pahinayan na na sa kayo. Pahinaan natin ang apoy para dandan siya malambot lahat.
Oh, naguna-una na si Jana og kudkod oh. Naguna-una.
Oh, na dire. Nana.
Magkudkod na ko bebe.
Na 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 na.
Bisibog lang gabi, sibog lang gabi. Kita ko day. Oh, ana lang lang lang.
Ang uwa.
No, no. Ayaw.
Hala!
Dali sa Julian be. Julian, dali sa.
Ayo, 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 ayo. Nga nati kay nakita.
Hmm?
Nakita.
Pwede mo kaon.
Te gihatod ni Papagsaging te.
Hmm, mga bugtok man day.
Hmm.
Mga itom no.
Hatag mo lang bugtokon day.
Ha?
Butang lang kag bugtokon.
Di, busok siya pero bugtok oy, gamay ra bitaw nakuha na day. Na may mga itom-itom.
Lain. Gikaon na mo usa bago tilawan. May mga itom-itom.
Mo gani.
Sunod ka na puwa-puwa day.
No, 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 kay nagkudkod si mama.
Oh, yan na.
Nga silang bila day.
Hmm.
Dito dahil sila.
Hmm.
Hmm.
Ang kapuyag sa kati ay.
Nag-unsa man sila, nag
Bitaw ang kapuya.
nagbao-bao.
Di ay nagmotor ra sila.
Napod silang yaya.
Yaya.
Bila nga kuan ba Jacob?
Hmm.
Ah, oh.
Ang kuan si Jacob, Aaron, si Yaya ug si Kukoy.
Pero upat.
Oh, sila ra.
Upat.
Kinsa gani ko kay di kayo init.
Hmm. Nagka naglimyoy?
Uy, di man mo sakay. Ari ra likod ah, likod dire dire likod likod likod.
Sakay. Sakay. Nata, nasakay na o sakay diri na sakay. Oh, di ba sakay Good.
Nalala siya kaon pa dong. Dito.
Hmm.
Oh.
Magunaw na ba na mo magwa kaon? Duwa ra may guna-una na. Mabutaw na murang palito.
Mm. Sagay.
Agsinan os na. Huy, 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 dai. You can be love I want. Oh. <laughs>
Diyan, paunga sa rin cellphone dyan, be. Sodre. So, dito, pegda na dito sa Hmm.
Bangon ni ma?
Yun na mga katropa, nilagyan ako ng yung tuno. Pero puno na yung kaldero natin. Yan, ano siguro natin, habuaan ba? Kasi may saging pa. Yung tuno, meron pa oh, dami pa kasi. Yung ito, yung espiso. Yan, hinahinayan na nako og siga. Hmm. Ayan na po mga katropa, nilipat ko sa baba yung ano natin, yung binignit kasi niliki na siya ba, baka mabasag, ma sayang lang ano natin yan. Dito tayo sa baba. Baka ma, oh, mabigat na to eh kasi dami na. Kaya nilipat ko dito.
Tawagan ko bang gamitan day asa ka to day? Awak ko lira eh.
Yan, lagay na natin yung pulang sin uh, kinukay.
Uy, nabuak man kisa man kuan do.
Katatay na ay nabuak lagi.
Sa piltin na tong kuan Sa pantani.
Filter mukat mupilit na si Jato.
Pilit to eh. Kuha to kaw. Sa pantani.
Pilta nimo?
Ikaw kuha sa mag ako sa tong ikuan. Period.
Sa iring. Day na miyaw miyaw di. Hala.
Wala na yung lodyo.
Basta basta.
Wa na oy, sabaw na lang gatong gikaon roy.
Nara ka kanamigas ako sa ako. Day. Ba ba yun day?
Ayan na po mga katropa, tapos na tayo nagluto ng binignit. Ayan. Ayan, tingnan niyo si Julian, oh. <laughs> Yung musket ni Jana, sa maliit pa si Jana, siya na naman yung gumagamit. Nakita niya kahit na kitinago ko. Hmm. Tsa. Grabe. Balik, balik siya ng ano, maliit. Balik siya ng bata.
Yan na po mga katropa. Kasi tapos na tayong nagluto ng binignit. Yan, may i-ano ako sa inyo, may ipaabot ako sa inyo. Ang mag, ang maminaw, ang maminaw nakasabot sa kalisod namo. Ang di maminaw mo na wa kasabot sa kalisod. Yan. Kasi po mga katropa, may ano dito, may balon si ah, apa. Hello po mga katropa, ayan, may ano ako sa inyo, may explain. Ang makasabot sa ko ang i-explain, motoy, motoy nag, motoy nakasabot sa among kalisod, ang wa, ang, ang musupak, mot, ang di kasabot mo tong, mo nay di kasab, wa kasabot sa kalisod kanamo karon. Kay yung problema namin dito mga katropa, tubig. Ninong unang araw, nagsabi si mama sa akin na may balon naman malapit sa bahay nila ni mama. Sabi pa ni mama, gusto daw siya nga, gusto siya mo palit og makina sa tubig para padagan sa bahay nila ni mama, padagan sa bahay diri namo. Then, di kuryente ba, yung gayak nila John John, Iban, eh, nila ni Yualan, ganyan. Ah, makina sa tubig. Nya. Ingon pa ni mama, sabi pa ni mama, maghati daw kami sa magastos. Kung magkano ang gagastos sa magpalagay ng tubig sa makina para yung tubig dito na sa amin, yung gripo ba. Then, sabi, uh, sinabi ko ni mama, baka daw, uh, baka ma, sigo, uh, tingali og dako, dako dako jud siguro og magastos, no, kaysa tubig man, palit pa man tag makina sa tubig, ya mga tubo pa. Pero wala na, wala siguro kami problema pag ano sa kuan sa tubig, hose, kay may hose kami doon sa tapon, yung ginamit namin noon. Pwede naman siya dito, yung ah, sa amin lang yung makina Madyan tag nay makuan no, nay nay makakita sa akoang kuan ba nga kaluy-an diay ko. Kaluyan kay ang kapo kapoy jud kayo og kanang kaos. Sakit akong buko-buko na masige kaos. Karon gani sila Julian o si Jul John Lloyd may magkaos. Ang ilahang pamaagi dayungan. Kay sa karon pa gani unta bawal pa jud na mag-alsa-alsag tubig kay gi-I U D baya ko nagalusay mo gawas. Ma problema ko og kanang mag-alsa ko kay usahay mo gawas. Manusay masige kog napkin kay aron di mo gawas. <laughs> Then sabi ko, ah, giingnan nako si mama nga mag paabot-abot kay tungod sa kalisod wa jud intay ka palit sa ambot og pila ka makina sa tubig karon. Kami ra ni mama magamit. Si mama ug ako. Og naday og nay maluoy aw di managkot jud ko sa kuan Julian. Managkot ko sa palayan og nay maluoy naho parte sa tubig. <laughs> Moabot jud kog palayan basta nay nay maluoy sa ang vlog parte sa tubig kay labi ra jud tawo kapuya. Bahala na lang tubig na lang. Tubig jud problema namo diri. Grabe pa jung kapuyag ila sa kabug-atag sa tubig. Tsaka nang manglaba. Kinab-anay. Mas nindot man jud tong nay gripo no kay paandar ta, ari ra sa tubig. May maibog bitaw ko sa uban no nga kanang nanay tubig sa bay kay di na magkaos na. Mao man po na diri. Yung dito yung iba ganyan din ginagamit yung makina sa tubig di kurente. Konti na lang dito yung walang kuan, way tubig sa bahay. Pila na lang kabuok. Ah, nakasanayan dito meron na mga tubig sa bahay, kanang di makina ba. Hmm. Yeah, maghinaot to ko nga og nay maluoy sa ang gihangyo intawon sa Ginoo. Managkot jud saka jud ko dito sa palayan atos ginatasan. Arong manag mao managkot jud ko. Kanya mao ra to, mao ra to'y problema nako oy sa tubig intawon oy. Kaloy intawon ko ninyo kay ang tubig ang kapuyan na jud intawon na. Naingon akong kuan. Mura na akong palito kaniwang. <laughs> Kapuya na jud intawag arsas tubig intan mga katropa. Oh, ang mao ra to. Salamat daan sa pag tan-aw sa video bisan man nga di mi perminti mag video. Yan, thank you, thank you. Mao ra to akong tuyo ninyo. Maginaot ko nga nakasabot mo sa side naho. Ang wa nakasabot ay tan-aw lang mo diha. Masuya lang mo naho. Eh. Ang problema lang namo mga katropa, makina og ang drum. Then mora siguro kung magkano. Sana no ma mayo lang ang tagka ng kuano na maluoy naho no. Kay tanan na akong nang na imbis kay kining hong nang kuan pa treinta y singko nahimo nang setenta y singko. Grabe na jud intawon nang tiguang nga tungod sa konsumisyon sa tubig dire kay wa, ang kapuyag kaos labihan pa jud inita naa pa ko'y bata. Kinsay di di matiguang nga buntag kabo inig kahapon kabo arsa. Oh. Maayo nang makahibaw mo sa ako ang sitwasyon karon naa pa juy bata.